Hey guys, tara samahan nyo kami for today's video. Kami ay Gora, gagala po kami pa Baclaran. Tatirik ang araw. Punta kami Baclaran for today's video.
Grabe silaw pag walang shade.
So guys, nakasakay na kami ng
Grabe silaw pag walang shade ba?
sakay na kami ng helicopter. Helicopter to.
<laughs>
So ayan, habang nakasakay kami ng helicopter, syempre kailangan muna kumuha ng tita ng uh, clip. So ayan, habang doon yung dalawa sa likod, kami naman ay nandito sa harapan ng Ate Shaira. Tapos ang dalawa naman ay nasa likod. So mga chika-chika muna kami dyan. At ayun yung dalawa. Hi kayong dalawa, hi! Hi sa uh, vlog ng tita. Ang aming kuya ay nasa likod siya, nasa back ride siya, nakaupo. Kami naman ay nasa loob ng helicopter. Helicopter yan guys. So ayan, nandito na kami sa jeep. So ayan, nag uh, jeep kami papuntang Baclaran. Mamimili kami ng mga gamit nila sa school dahil pasukan na naman po. Shoutout sa mga nanay dyan na mamimili. Na katulad namin, mamimili ng mga kagamitan sa school ng mga bata. Hello guys! So ayun, nakababa na kami ng jeep. Bandang Heritage na ito. So ayun, sobrang hangin. Malakas ang hangin kahit sobrang tirik ang araw. Ginawa namin, tinupi na lang namin yung payong. Sayang naman kasi yung payong nasisira lang sa hangin. So ayan, lakad lang kami hanggang makarating kami dun mismo sa may Baclaran, sa may simbahan banda. Lakad lang muna ang mga person kahit katirik na araw. So ayun lang guys, tara samahan nyo kami. So ayun, hindi na po ako nakapag-video-video sa mga pamimili namin dahil baka maiwanan ang aking cellphone. So ayan, ang daming tao guys. Ito yung malapit na to sa may Baclaran uh, L R T station. So ayan, nandyan na kami. Sobrang dami. Sa mga mamimili na katulad namin, mga nanay, naku, mas agahan nyo pa. Baka mas marami pang mamimili pagdating ng mga sunod na week. So guys, uwi na kami. So ayun yung mga gamit ng mga bata. Pamili na kami ng mga bag nila, sapatos. So ayun guys, nung linggo lang ito. So linggo yan. So hindi siya masyadong matao. Sa may simbahan lang sobrang dami ng tao. What more pa kaya pagdating ng uh, pamimili sa mga sunod pa na week, dahil syempre magra-rush na yung mga, mga nanay, mga magulang na mamimili ng mga gamit. Kaya mas agahan nyo. Tips ko sa inyo guys, mas agahan nyo mamili. So ayun guys, kung meron na kayong budget para sa kagamitan ng iyong mga anak, pwede na kayo bumili ng mas maaga naman. Kung meron naman ng budget, kung wala, eh wala tayong magagawa dun. So yun lang guys, pauwi na kami. Follow for more. Bye!